Uh, Assalamualaikum, peace be upon all of you, kapayapaan sa inyo lahat. Mm, uh, yung uh, topic na yun, yung katawan ng tao. Uh, sa Islam, sa Quran, bawal yung sirain ng katawan ng tao dahil sabi ng Allah, don't put yourself in destruction with your own hands. And the ruling is kahit na buhay, kahit patay, hindi pwede sirain ng katawan ng tao. Malaking bawal. Kahit sa Biblia sabi ng Diyos, uh, yung katawan ng tao uh, parang templo ng Diyos. Sino yung gibay ng katawan ng tao? Uh, siya din gibay ng templo ng Diyos. Okay, so now yung point number one, bakit yung patay ng isang tao, bakit kailangan dadalhin sa punerarya para putulin, para yung sirain na katawan, para lagyan ng yung lason sa loob ng katawan ng tao? Dahil ito yung bawal na yun, dahil sabi ng Diyos na katawan ng tao parang templo ng Diyos. Sino yung sirain ng katawan ng tao, uh, parang, parang siya nang sirain ng templo ng Diyos. So malaking kasalanan ito na ginagawa sa mga business na yun, yung punerarya, na dadalhin doon katawan, sirain katawan, putol-putol, tanggalin ng laman loob, tapos pasok ng lason, formaldehyde. Malaking kasalanan ito, dapat hindi pwede. Lahat tayo patay, kullu nafsin za'iqatul maut. Lahat ng kaluluwa tikim ng kamatayan. Dapat sabihin ninyo sa mga kamag-anak ninyo, wag na gawin ito dahil ito yung katawan yan ng uh, galing kay Diyos, na bibigay ng Diyos na isang, pas, isang mahalaga ng bagay. Hindi pwede sirain. Tapos likha ng Diyos sa lu- katawan natin sa lupa, dapat balik sa lupa. Hindi sa semento at hindi sunugin na katawan. So yan na maraming uh, nangyari na masama sa katawan ng isang tao. Lahat masama yon. Hindi pwede sirain yung katawan ng tao sa punerarya, hindi pwede lagay sa semento. Kung lagay sa semento, hindi na sa lupa dahil yung katawan natin sa lupa, likha ng Diyos. At kung lagay sa semento, kumakain ng mga uod. At kung pinakamasama na, sunugin ng katawan ng tao. Malaking ng kasalanan. At paano nang gawa ninyo na ma- mahal ninyo na sunugin? Kahit patay na siya, kailangan ba sunugin na katawan? Malaking at sira din environment. Kung lagay ng katawan ng tao sa lupa, maging fertilize yung lupa. Yan ang hindi ginagawa. Ano ginagawa? Uh, sirain ng katawan at yung uh, yung ano, lagay sa simento para kumakain ng katawan yung uba ut at yung sunugin ng katawan. Lahat ng masama ito, maghingi na lang kay patawarin kay Diyos na, at wag na gagawin ito ng gawa, na para patawad ng Diyos, patawad ng Allah sa lahat na ginagawa ito ng mga tao. May Allah guide us. Amin.